Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang mahihirapan nga na po ang Golden State Warriors sa kanilang last thirteen games. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang nagsayang na naman nga na po ang Los Angeles Lakers ng kanilang target na player. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops, two games na lang naman nga po ang kalamangan ng Golden State Warriors sa ika-onse sa standings ng West na Houston Rockets. Kaya dahil nga po dyan ay kailangan na nga po talaga nilang maipanalo ang kanilang mga natitirang laro sa regular season kung ayaw man nga po nilang malaglag agad ng maaga ang kanilang kupunan. Ang kaso lang hindi rin naman nga po magiging madali ang kanilang hawak ngayon na game schedule, gayong walo nga po sa kanilang last thirteen games ay gaganapin sa labas ng Chase Center. At ang mahirap pa dyan ay magkakaroon muna nga po sila dito ng five game road trip sa susunod na araw, kung saan kakalabanin nga po nila dito ang tatlo sa mga legit na contender ngayong season, katulad ng Minnesota Timberwolves, Miami Heat at Orlando Magic. Bukod rin nga po dyan ay kakalabanin na rin naman nga po ng Warriors sa kanilang mga natitirang laro ang ilang mga playoff contender, kagaya ng Dallas Mavericks, Los Angeles Lakers, New Orleans Pelicans at maging ang humahabol sa kanilang pwesto na Houston Rockets. Pero may ilang mga games rin naman nga po na makakahinga-hinga ang kanilang team, gayong makakalaban na rin naman nga po nila dito ang mahihinang kupunan kagaya ng Charlotte Hornets, Utah Jazz, San Antonio Spurs at Portland Trail Blazers na maaaring samantalahin ng Golden State Warriors para makakuha ng easy win ngayong season. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang nagsayang na naman nga na po ang Los Angeles Lakers ng kanilang target na player. Imbis nga po mga katrops na kumuha pa ang Lakers ng bagong player, ay sinabi na nga po mismo ni Coach Darvin Ham na next man mentality na lamang nga po ang ginagamit ngayon ng kanilang kupunan sa kanilang mga laro. Pero sadyang may mga fans para naman nga po ang nanghinayang sa hindi pagkuha ni Rob Pelinka sa ilan sa kanila sanang target na player ngayong season, kagaya na lamang ni Kenneth Lofton Junior na pumirma pa lang ng kontrata sa G League team ng Utah Jazz na Salt Lake City Stars. At sa naging unang laro pa lang nga po nito sa kanyang bagong kupunan, ay nagtala nga po siya agad dito ng fifty-two points, sixteen rebounds at five assists sa kanyang twenty out of twenty-nine shooting sa field goal, one out of two shooting sa three-point line, at six out of nine shooting sa free throw sa loob lamang ng thirty-five minutes niya na paglalaro. Yes, ganyan nga po kaganda at kalaki ang nagawa nitong performance na pinagsisihan na nga po ng mga Lakers fans dahil hindi nila ito nakuha nung available pa ito sa buyout market. Bali si Lofton Junior na lamang ang deposan ang kinuha ng Lakers kesa kay Harry Giles the third na binabangko lamang ni Coach Darvin Ham sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.